Episode 2, Ang Lihim na Nakukubli. Sa mga bulong ng hangin at tanong ng mga tagapakinig, may isang lihim na unti-unting lumilitaw sa katauhan ni Dodong. Bagaman tinatangkilik ng karamihan ang kanyang kakaibang kagwapuhan, may mga sandaling napapaisip ang bawat isa. Ano ang pinanggalingan ng kanyang alindog? May kwento raw sa kanyang nakaraan na di inaasahang magpapabago sa pananaw ng bawat nakakasaksi. Isang di inaasahang sulat ang dumating, naglalaman ng mga pahiwatig tungkol sa isang nawalang pag-ibig at isang lumang kasunduan. Dito unti-unting lumilitaw ang mga tanong. Sino ang taong bumabalot sa kanyang mga alaala? Ano ang naging dahilan ng kanyang pag-ibig na naisantabi? Sa pagtatapos ng araw, isang mensahe ang nag-iwan ng palaisipan. Ang lihim ng nakaraan ni Dodong ay may kinalaman sa isang pag-ibig na tila bagay itinakdang muling magsiklab. Huwag palampasin ang susunod na episode. I-like at i-share ang kwento at siguraduhin nakasubscribe ka na para malaman kung paano haharapin ni Dodong ang mga hamon ng kanyang nakaraan.